Hello mga ka-hoops! Ayan, matagal tayong hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel. Ah, samahan nyo ako mga ka-hoops, ito yung trabaho natin dito sa Taiwan. Ayan, ito po. Ah, pakikita ko sa inyo, magbabalik tayo ngayon ng filter. Ayan siya. Ayan. Ayan, samahan nyo ako mga ka-hoops. Yung ibabalik natin mga ka-hoops. Ayan. Yung bali parang ito, water filter. Yan. Dito natin siya ilalagay. Ayan. Bali, ang dumadaan po dito, hotter. Mainit na tubig. Yan. Ah, pasensya na kayo sa ano, medyo madilim.
A few moments later.
Ito, nagbabalik ulit tayo. Ah, ito, ibabalik na natin yung ano, yung pansu. Ito yung kadalasan naming ginagawa dito sa Taiwan. Yan. Ayan po siya. Bali, ang lumalabas po dito is mainit na tubig, hot water. Ayan. Ah, pinapakita ko sa inyo mga ka-hoops yung trabaho namin dito sa Taiwan. Ah, ito mga ka-hoops, ayan, oh. Lalagyan natin siya na dito ng rubber. Ayan, dito. Ayan, pakikita ko sa inyo mga ka-hoops. Ayan, gagawin natin. Ah, ito siya mga ka-hoops, lalagyan natin dito ng rubber. Ito, rubber to. Ayan, paikot dito para hindi siya mag-leak. Ayan, dito. Ayan, tingnan nyo mga ka-hoops. Ikot ko sa inyo. Ayan, oh, lumalabas siya. Ayan, ayan na siya mga ka-hoops. Oh. Oh, di ba? Ayan, dapat ganyan siya. Ayan, lalagyan natin yung apat na yan. Apat siya.
One eternity later.
Ayan, ito na siya mga ka-hoops. Ayan. Dito. Ayan, sa baba. Ngayon naman, after nito, ipaplat na natin yung ano. Ito yung ipaplat natin. Ito yung pinaka ano niya, screen, yung filter yan. Ayan, madami yan. Ipaplat na natin. Lalagyan na natin. Ayan na siya mga ka-hoops. Uh, ipaplat na natin. Ayan, ganyan siya. Ayan. Bali, ang mangyayari dyan mga ka-hoops, uh, salitan siya. Ay, hindi kita eh. Ito yung may rubber. Tapos yung kabila, walang rubber. Bali, alternate siya. Pasensya na kayo mga ka-hoops. Ah, ayan. Gano'n tayo. Bablog. Ayan mga ka-hoops, sana double check na natin. Ayan. Ngayon, ilalak naman natin siya. Ito yun. Ayan mga ka-hoops, yung pinakamahirap. Ito. Mag-flat talaga nito. Ayan, ito, lalagyan na natin. Ito na yung apat na screen. Lalagyan na natin.
Mamaya, itetest natin kung talagang umiinit siya.
A few moments later.
Kaya ngayon, na-flat na natin. Ngayon, hihigpitan naman natin siya. Kasi kailangan natin magsalamin. Kasi dito may mga tumatalsik na, baka bumiyay, eh, matamaan tayo sa mata. Kaya dito kailangan lagi, ano, naka-safety tayo. Para sigurado. Hindi pwede yung bara-bara ng trabaho. Kailangan lagi tayo may... Ayan.
A few moments later.
Ayan mga kauks, uh, hinigpitan natin. Medyo maluwag pa siya. Kailangan pa natin higpitan maigi.
Ayan mga ka-hoops, uh, nalak na natin. Ngayon, itatry natin kung merong maglilik siya dito na mga tubig. Ayan mga ka-hoops, uh, i-open natin yung valve. Ito. Ito, ayan, naka-open to. Try natin i-open. Tapos, ito naman kabila. Ayun pala. Ito yung isa. Ito. Bali ito nakasara, yung open natin. Oh, yung mag-open. Sige. Ayan. Kung mapapansin natin mga ka-hoops, ayan. Ayan, nag-leak siya ng tubig, konti. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, meron siya. Ito. Konti. Ngayon, bubuksan natin yung pressure. Ito. Ito. Ito yung pinaka ano niya, pressure niya. Bali kung mapapansin nyo, konti lang siya. Ayan, oh. Ay. Ayan siya, lumakas siya. So, ibig sabihin, higpitan pa natin siya. Ayan, kasi may lumabas sa kanya, higpitan pa natin. Ayan, meron pa. May lumalabas. Higpitan pa natin.
Ah, ito na siya mga ka-hoops. Ayan, kung mapapansin nyo, ito, ayan. Ayan, may lumalabas siya, konti lang. Hindi talaga maiiwasan niya kasi maano yung back drive natin. Ayan. So, ibig sabihin dito, patak-patak lang siya. Ibig sabihin, maganda yung pagkakahigpit natin. Ayan siya. O, diba? Pero higpitan pa natin para masigurado. Nakakapagod. <laughs> Wala, ganito po talaga ang trabaho dito sa Taiwan. Walang madaling trabaho. Mahirap din kung isipin. Pero ganun talaga eh. Nakakaiyak pa siya. Ikot pa kasi siya. Pasensya na mga ka-hoops. Yeah, check ulit natin. Kung talaga meron pa akong sinasabi. Meron pa talaga.
Yan, konti lang mga kahoops. Yan, patak-patak lang. Hindi naman talaga maiiwasan niya kasi ano eh, hindi lapat yung gasket natin, hindi kasi sukat. Kumbaga, ito kasi medyo maliit, dapat flat na flat. So no choice tayo eh, gawa na lang natin ang paraan. Importante na ibalik natin na maayos. Ayan, tapos na mga kahoops. O, di ba? Ayan. Kung mapapansin nyo, naglilik siya. Patak-patak lang, pero importante, hindi malakas yung leak niya dito. Hindi talaga lumalabas. Ah, yun lang mga kahoops. Ah, muli, maraming salamat sa sa papanood sa aking video. Muli po mga kahoops, maraming salamat. Sana po subaybayan niyo ako sa susunod kong vlog. Maraming salamat!
One, two, three, come on!
Come on, come on.